Ito sana regalo mo sa birthday ko. Ito yung hingiin ko.
Ano ako, mayaman?
Bakit hindi?
Oh! Kabalo ka pilay presyo, ana?
Yeah, it's almost 3,000.
Oh, 3,000! Wa ka!
Are you worth it? Mababayaran ba yung pagmamahal ko sa'yo?
Ay, asa to sukatan ng pagmamahal?
Oo!
Yawa. Hindi ko kaya.
Hoy! Hindi nasusukat ng halaga ang pagmamahal!
Hindi, kaya nga nanghingi ako.
Hoy! Hindi mo mababayaran!
Kaya nga nanghingi ako.
Mahal yan! Ano to?
Hindi, 3,000 lang yan.
Ano, 3.5 grams yung pagmamahal ko sa'yo?
More than lang.
ha?
Hoy, nakahanda yung birthday gift ko sa'yo. Eh, mo ganun nga, hindi nga ako nagmamatter din kasi mahal kita, puta ka. Huh?
Ay, bakit? Pag nagpakasal ba, kailangan ba may ganyan?
Oo.
ano to, 3.5 grams?
Hoy, dapat may seven years tayo na ano. Di ba?
Ano to? Ano to?
Europe na lang tayo.
Mag-aaway na. O sige na, maglabasan na kayo ng baho.
Europe na lang tayo, masaya.
Hi, I'm Ray Cruz, your dad's financial
Gusto ko yun.
Kaya nga gusto ko bigyan mo ko niya.
Wag na yan!
Ah, hindi.
Mag-Europe tayo!
Actually, your father was
Hindi. Meron bigyan mo ko niya.
Manahimik ka, mahal-mahal niyan.
planning on buying this house.
May 40,000
Tatlong lim.
He thought it would bring you back to We're not a broken family.
to.
Kaiyon ko.
In a sense, yes, that's true.
Nakaihi ko.
May 40,000 siya.
Nakaihi ko sa 40.
That as you grew older, you stopped coming.
Sabi ko dyan, oh, Mang, mag-loan tayo, Mang. Mga kailangan ko 40.